Magandang umaga. Ayan. Ito ang aking almusal tanghalian. Ito. Ano siya? Lugaw. Lugaw. Na meron daw, ano ba yan? Ewan. Chinese eh. Ito. Tapos, may kutsara na siya sa loob. Ayan. Oh, ayan. Lugaw. Tapos, ang laman niya ay, ayan, may red bean. Meron siyang mani. May mani, may malagkit. Kung ano-anong mga buto-buto, mga nuts. Yan. Tapos, ito, dalawang itlog. Tea egg. Niluto sa tsaa. Mm. Yan ang aking almusal tanghalian. Busog na. Okay na yan. Mahirap yung ano. Kain ka ng kain. Tataba ka ng tataba. Masarap to kapag malamig.